Nauna na pong sinabi na itong lead counsel nga na itong si Digong na si Attorney Nicholas Kaufman na sakali daw na mapagbigyan sila sa kanilang hiling, sa kanilang petition for interim release ni Digong, ay pwede daw na madala na lang dito sa Pilipinas itong dating Pangulo. Totoo ba ito? Maaari daw na dalhin sa Pilipinas kapag napagbigyan ang hiling na interim release. Bago neto, syempre, may mga balita na nagpahayag na rin. Sabihin na natin, wala pang formal request. Pero yung pahayag ng Australia, ng Belgium at ng iba pang bansa na hindi sila magiging host country ni Digong, yun pa lang, doon pa lang, kahit wala pang formal request ang kampo ni Digong, ang ibig sabihin niyan, isinusuka ng international community si Digong. Meron na bang pahayag ang China at North Korea? Baka kasi sila na lang ang pwedeng tumanggap kay Digong. At tapos eto pa, posibleng uuwi ng Pilipinas? Ay ano namang kakapalan ng mukha yan? At para bang malaking dagok ito kung tutuusin sa ICC, ano ho, na kanilang ipinahuli, pero ibabalik din sa Pinas mismo. Ang pagkakaintindi ko kasi pag sinabing interim release, ay doon sa mga bansa na except the Philippines na kasapi pa rin, okay, sa ICC. Eh hindi naman tayo kasapi ata ng ICC hanggang ngayon. Kaya siguro mas mabuti na wag muna tayong bumalik bilang miyembro nga ng ICC. O, eto ngayon ang ginagawa ng Kamara. Dahil tutol natural ang Kamara dito sa interim release ni Digong. Ayan, naghain po o isang resolution po ang inihain na tumututol nga para mapagbigyan itong interim release ni Digong. Ayan, kumikilos na po ang Kamara, hindi lamang sa impeachment case ni Sara Duterte, pati na rin sa interim release na itong si Digong. Go ahead, try harder. Kayong mga nasa paligid ni Digong, subukan niyo pa. Mukhang your effort is not enough. Good luck.